Yun, good morning mga kaibon, mga kalapatids. Um, para sa video natin ngayong araw na to, sisilipin natin ulit yung mga ano, no, mga nest box ng mga alaga nating African lovebirds. Um, tignan natin kung may mga napisa na sa mga itlog nila. Tara! So dito sa back to back Opa Pale Fallow natin, no, ay split Opa Pale Fallow tsaka Opa Pale Fallow natin. Apat yung naging itlog nila, tapos tatlo yung fertile. So hindi na muna natin sisilipin yan, no, kasi ano, uh, matagal pa naman yung ano nila eh, yung pisa ng itlog nila. Nung fifteen pa lang sila ng itlog. Ano pa lang ngayon, twenty-nine. Tapos dito naman sa Opa Pale Fallow natin, yan yung kak na yan. Tapos Opaline Dilute. Check natin kung may itlog na. Tagal na rin natin hindi nasisilip yung ano na ito, nest box na ito. Yun. Wala pa silang itlog mga kaibon. Ayun yung Opaline Dilute natin na hen. Lipat naman tayo sa taas. Check natin kung may itlog na sila, no. Ito, hindi natin napalitan yung ano nito. Burahin natin. Wild type green personata to mga kaibon, mga kalapatids, no. Check natin kung may itlog na yung hen. Ayun. Lumabas na. Ito yung ating kak eh. Tapos yung hen, ayun. Wala pa silang itlog mga kaibon. Ang kapal na ng nesting dito. Baka lilinisin natin to. Pero medyo magana yung puwitan ng hen natin. Malamang malapit na mangitlog to, no. Yun. Dito naman tayo sa back to back Parblo Opaline natin. Check natin kung nangitlog na sila, no. Ito yung hen natin. Tapos yun yung cock. Yun, wala pa ring itlog mga kaibon.
Dito naman tayo guys sa back to back opaline split ino natin, no. Yung Lutino Opa project natin. Um, dapat ngayon na mapipisa yung itlog nito. twenty-nine, March twenty-nine. Kasi nung March eight pa sila ng itlog. Yun, tara silipin na natin guys. Sana may pisa na ano. four out of five yung ano, fertile sa mga itlog nito. Ayan yung kak natin. Yung hen natin dito medyo matapang, ayaw lumabas na ito. Ayun guys. Wala pang pisa. Wala pang pisa guys, no, sa mga itlog nila. Pakita natin. Ayan. Yun. Wala pang pisa guys. Lipat naman tayo dito sa taas sa opaline natin. Green opaline, split ino, tsaka white bull split ino natin, no. Expected ko sa kanila, nag-egg na sila nung nineteen, yung hen natin. Um, tignan natin, no. Silipin natin. Wala silang egg, mga kaibon. Alam ko dapat may itlog na to eh. Pero wala pa pala silang itlog. Wala. Pero ito yung hen natin guys, so magang magana yung puwit niya. Siguro paitlog pa lang talaga siya. Ayun oh. Sobrang magana ng puwit niya guys. Yun. Burahin muna natin to. Para ano. Tapos di ko muna ano, sisilipin ng matagal para ano, maselan kasi tong hen na to eh. Pero paitlog na siguro to. Dito naman tayo guys sa ano natin, no. Back to back Lutino Opaline Alps one. Ayan sila. Check natin kung nangitlog na ba or wala pa rin. Wala pa rin silang itlog mga kaibon, no. Wala pa. Yun. Bali sa mga alaga natin, Dalawa pa lang yung nag-iitlog, no? Grabe. Lipat naman tayo dito sa ano natin. Sa Opaline R F project natin. Etong green new wing Opaline natin, post R F. Tsaka yung green split Opa, post R F, no? Yun. Check natin nest box nila. Yun. Wala pa rin itlog. Tapos etong sa taas, yung Crimino Opaline project natin. Nakatakip pa yung nest box niyan, no? Yun, nakatakip pa. Hindi pa natin binubuksan dahil hindi natin alam kung pair na sila o hindi pa eh. Medyo na busy ta kasi tayo, no? Pero mamaya pagmamasdan natin kung ano, kung pair na sila. Tapos dito sa flight cage natin, ito, ito na lang yung laman, no? Etong green split opa, post pale fallow natin. Tapos yung fire blue opaline, possible split dilute. Tsaka yung yun, yung mag-pair na yun, no? Yung violet opaline, split pale fallow, tsaka yung blue split pale fallow, no? Na hen. Ito, kakto. Tapos ito, mga bagong ibon natin, bigay ng kaibigan natin, no?
Sana all.
Parakits. Tapos yun, yung blue dilute na galing kay Sir Melchor Advincula. So yun na lang yung mga laman ng ano natin, flight cage natin. Yung palang bio, pale, bio split pale fallow na yan, tsaka yung blue pale fallow na yun. Um, napanalunan yan ni Sir ano, ni Sir, sino kasi nakalimutan ko na. Yung kagabi. Yun. Napanalunan niya yun, no. Pero hindi niya pa nakukuha. Taga Pangasinan kasi siya. So yun guys, no. Um, wala pang pisa sa mga itlog ng mga alaga nating African lovebirds. Um, pero bukas siguro. Tignan natin bukas. Um, ako na lang, sisilipin ko na lang bukas, no. Yung dito sa back to back, ano natin, Green Opa split Ino, kung may mapipisa na, no. Kasi ngayon wala pang pisa eh. Siguro bukas may mapipisa na. Parang may karak na yung isang egg nila eh. So yun guys, hanggang dito na lang yung vlog natin para ngayong araw na to, no? In-update ko lang kayo sa mga ano natin, uh, alaga nating African lovebirds. Yun. So yun guys, maraming salamat. Tsaka nga pala, ano, um, yun, sa mga gusto sumali ng free raffle birds natin, no, mag-P M lang po kayo sa akin dito sa ano natin, um, Facebook page natin. So yun guys, hanggang dito na lang yung vlog natin para ngayong araw na to. Ingat and God bless mga kaibon, mga kalapatids.